Isa si Cita Astals sa mga prominenteng aktres na lumabas noon sa palabas pantelebisyon na Home Along Da Riles kasama ang aktor na si Dolphy. Marami ang nagulat sa kanyang naging buhay sa kasalukuyan mula noong iwan niya ang showbiz industry at ang magulong mundo ng politika. Nagsimula si Cita sa pagiging ballet dancer. Nagkaroon man siya ng isang sakuna na hindi niya malilimutan dahil sa paglipad niya mula sa minamanihong motorsiklo ay napanauli niya pa rin ang kanyang nalisang ankle. Katunayan ay nakapag-audition pa siya sa PinPin na isang palabas panteatro at ginawa niya ang Biatas play ni Nick Joaquin. Pagkatapos nito ay kinuha siya sa pelikulang Mana bilang asawa ni Jaime Fabrigas, isang sitcom na ginawa niya noong siya'y dalawampu't apat na taong gulang pa lamang. Naging guest din siya sa mga palabas gaya ng Palibhasa Lalaki. Hindi rin siya makapaniwala nang makuha siya sa Mana dahil sa ginalingan niya anya ang pag-arte sa audisyong kanyang ginawa. Matapos ito, ay kinuha siya ng isang direktor upang isama kay Dolphy sa Home Along Da Riles. Siya ang naging boss ni Dolphy sa pelikula bilang si Hillary. Nakasama rin niya si Bernardo Bernardo. Naging number one ang kanilang show sa loob ng limang taon. Wala mang manager noon si Cita, ay marami naman sa kanyang tumatawag para sa mga guestings mula sa iba't ibang istasyon ng T V. Subalit, dahil sa walang kasiguraduhan sa showbiz business, ay naisipan niya ang car business, subalit hindi niya ito naipagtagumpay. Naging counselor at nagkaroon ng maayos na buhay dahil sa kanyang kinikita rito at maging ang kanyang mga kinikita sa showbiz industry. Naimbitahan siya ni Attorney Dan na isang counselor noon sa Maynila. Ito ang nagsabi sa kanya na tumakbo sa posisyong inaalok sa kanya. May nakasama rin siyang ibang mga aktor, kasama na rito si Mayor Isko Moreno na tumakbo bilang councilor. Nang matapos niya ang kanyang termino, ay tumakbo siya sa pagiging vice mayor dahil sa mataas nitong survey result. Wala siyang piniling katambal na mayor. Ito anya ang naging kamalian niya sa pagtakbo. Natalo siya sa halalan at nakagastos nang umabot sa anim hanggang pitong milyon.
Nagtrabaho muli si Cita sa isang call center, subalit hindi siya nagtuloy dahil sa kanyang boyfriend na gumawa ng isang iskandalo sa kanyang pinapasukan. Naging housewife siya ng ilang taon subalit nagkahiwalay din silang magkasintahan. May hinanakit si Cita Astals sa media dahil matapos anya ang kanyang paglabas sa hospital ay hindi na siya binalikan ng mga ito upang ibalitang maayos na ang kanyang kalagayan. Bagaman, bipolar ang sinabing sakit ni Cita dahil sa napagkamalan niya siyang nababaliw dahil sa isang weapon na iilang tao lang ang nakakaalam. Sa kasalukuyan ay naninirahan si Cita sa Cavite at natutong magsulat ng mga history books. Nakaimbento rin siya anya ng isang COVID nineteen medicine. Ito anya ay ginamit ni Mayor Isko upang gumaling siya sa loob lamang ng dalawang araw. Subalit hindi anya ito alam ni Secretary Duque ng Department of Health. Ayon naman sa kanyang mga kapitbahay, ay dinidemanda niya siya ng may-ari ng bahay dahil hindi na siya nakakabayad nito. Wala na rin anya siyang kuryente sa kanyang bahay dahil sa conflict sa bahay. Sa vlog ni Julius Babao ay sinabi ng dating aktres na hindi siya baliw. Kung sakaling buhayin muli anya ni Vandolph ang Home Along Da Riles, ay tatanggapin niya ang anumang iaalok sa kanya.